Ikalabing siyam ng Setyembre, taong isang libo't siyam na raan at walumpu't lima. Niyanig ng napakalakas na magnitude eight na lindol ang lungsod ng Mehiko na pumatay na mahigit sampung libong katao, nakapinsala na lagpas sa tatlumpung libo at nag-iwan ng karamihan ng populasyon sa syudad na walang tirahan at naitala ito bilang isa sa mga pinakamalalang lindol na tumama sa naturang lugar. Naging malubha pa ang sakuna dahil sa uri ng lupa kung saan nakatayo ang lungsod dahil ito ay isang talampas na mayroong mga lawa noong sinaunang panahon pa at ngayon natuyo na ang katubigan na habang pinapaligiran ng kabundukan at mga bulkan, dahilan upang madiskubre na lupa at buhangin na lamang ang nasa ilalim ng syudad na hindi kasintatag ng bato at maaaring mas maapektuhan pa ng mga lindol. Dahilan ito upang magtagal ng tatlong minuto ang pag-alog ng lupa kahit nalagpas sa dalawang daang milya sa kanluran ng lungsod ng pinagmulan ng lindol na nagdulot ng pagkawasak ng maraming mga establishmento dito, lalo na sa mga gawa pa sa materyales na may mababang kalidad, kasama na din ng mga pagsabog at sunog dahil sa pagkasira ng mga tubo ng gas. Nang masukat na ang kabuuang naging pinsala sa syudad, napagtanto na tatlong libo mga gusali ang tuluyang nawasak habang mahigit isang daang libo ang mayroong napakalalang pinsala.